Hello guys. At uh, dito tayo guys sa uh, dalawang unit natin dito sa casa. At uh, naningil tayo ng upa guys. At uh, tuloy humingi tayo dito sa kapitbahay natin ng papaya. Humingi ako ng malunggay at saka papaya. Tingnan nyo guys yung papaya oh. Ayan. Bali tatlong puno guys. May isa pa rito. At saka yan. Ayan. Pero ito yung pinakamaraming bunga guys. Ayan. At uh, maghahanap, uh, maghahanap ako guys ng uh, panungkit. Ating susungkitin ang bunga. Bali ito yan guys dito sa casa. Marami pang mga hindi nakalipat dito. Marami pang mga bahay na kuwan, mga wala pang nakatira. At uh, yung ibang mga bahay dito guys ay mga pasalo. Maraming mga hindi itinuloy yung kanilang kuwan, uh, pagkuha dito sa kasa ng bahay. Mga pinapasalo yung ibang bahay dito. Ayan. Ah, ito yung bahay dito guys. Ayan. Napakalawak ng bahay dito. Ah, dito sa phase one at saka sa phase two siguro nasa mga seven thousand na units yung mga kabahayan dito guys. Ayan. At uh, yun yung uh, isa kong paupahan yan at saka yung isa, yung may nakasampay na damit. Uh, yan po yung uh, paupahan natin dito sa casa. Ayan. At uh, manunungkit tayo guys ng papaya. Ating uh, iluluto. Masarap kasing gataan na may malunggay at saka uh, kaunting sahog na papaya. At saka may kaunting manok. Nasa iyo kung gataan yung manok o kaya itinula.
Ayan. At uh, laging busy guys si Isarog Man. Kauwi ko lang kagabi. At uh, dumiretso, dumiretso tayo dito sa Kasagwa nang may uh, naningil tayo ng upa dito sa dalawang unit. At uh, kukuha na tayo guys ng uh, ano, papaya. Gawa ng uh, paalis na naman tayo ngayong uh, after lunch. At uh, tapos na akong kumuha ng malunggay. Papaya na lang yung ating kukunin. Ayan. Kuha muna tayo guys ng papaya. At uh, nakakuha na tayo guys ng tatlong pirasong papaya. Ayan. Malalaki siya. Oh. At uh, ating gagataan. Ilalagay natin guys sa plastic. Buti na lang nagdala ako ng plastic. Okay. Ayan. Doon tayo nagbawas guys ng ano, papaya. At, okay. Hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog. Bye bye. Uh, ano eh, malunggay.
Ay, paborito ko yung pinuntahan.
Yung ano baga, yung tawag yun, yung kinunot.
Ay, tayo, Diyos ko, tamang-tama.
Kinunot.
<laughs> Kinunot.
Ito yung malunggay. <laughs>
May malunggay.